Yung mga pinaalis na kasambahay, may mga side comments.
Nagra-rant. Nagra-rant sila sa social media ngayon at kalat na kalat na po talaga yung kanilang pagrereklamo.
Oo.
Lalo na yung girlfriend ng isa niyang driver.
Totoo kayang may mga isyu ang mga kasambahay at driver ni Bea Alonzo sa kanya? Muling nahaharap ang batikang aktres na si Bea Alonzo sa panibagong kontrobersya dahil sa mga isiniwalat ni Cristy Fermin sa kamakailang episode ng kanyang programa. Ayon pa kay Cristy Fermin, tila hindi kakampi ngayon ni Bea Alonzo ang pagkakataon dahil sa mga naglalabasang negatibong isyu patungkol sa kanya. Ayon sa isiniwalat nina Cristy Fermin at Romel Chika sa isang episode ng Cristy Ferminute, may mga nakarating sa kanila na pagrarant sa social media ng mga pinaalis umano na kasambahay ni Bea Alonzo. Maging ang girlfriend ng driver ni Bea Alonzo ay may reklamo rin. Nagrarant sila sa social media ngayon at kalat na kalat na po talaga yung kanilang pagrereklamo, lalo na yung girlfriend ng isa niyang driver na nagsasabi ng, "Bakit po ganun Ma'am Bea, mababait naman po ang mga staff nyo pero bakit ganun?" Pahayag ni Cristy, "Oo nga, nagbibigay kayo ng pambayad sa SSS at saka sa PhilHealth pero ayaw nyo naman silang payagan na lumabas ng inyong bahay para naman maasikaso ang kanilang mga dokumento. At para naman sila ay magkaroon ng kasiguraduhan sa kanilang pamumuhay." Ito ang kwento ni Cristy Fermin tungkol sa umano'y reklamo ng mga staff ni Bea. Muli niyang sinabi na habang binabayaran ni Bea ang SSS at PhilHealth, hindi raw niya pinapalabas ng bahay ang kanyang mga kasambahay. Nagbibigay naman daw ng pambayad si Bea, yung partisipasyon ng pinaglilingkuran sa kanyang mga tauhan, pero hindi raw naman niya pinapayagang makalabas ng bahay, so paanong aayusin yung mga dokumento? Yun ang kanilang reklamo. Aniya, ibinahagi ni Cristy ang tungkol sa driver ni Bea na nakabangga ng kotse. Napatanong tuloy si Cristy Fermin kung wala bang insurance ang mga kotse ng aktres. Tiyak naman umanong kumuha ng insurance ang aktres. Iginiit din ni Cristy Fermin na wala naman umanong driver na gugustuhin makabangga o maaksidente. "Yung sa driver ang ipinagtataka ko, Romel, eh, kasi bakit kailangan kapag nabangga ang sasakyan ay pababayaran sa driver? Bakit wala bang insurance itong mga sasakyan ni Bea Alonzo?" Tanong ni Cristy. "Nakakaloka nga tayong mga ordinaryong mamayan na pag may mga kaibigan o kapitbahay na nabangga, aakuin ko na yan kasi ako naman yung malaki ang kita," pananaw naman ni Romel Chika. "Hindi, may insurance yun Romel, may mananagot, alangan namang wala silang policy. At wala pong driver na gugustuhin na maaksidente siya at ang kanyang pasahero." Pahayag ni Cristy, "Kaya ang pakiusap, bigyan nyo naman sana ng magandang kinabukasan ang driver, eh, paano nga kung may maganap?" Dagdag pa ni Cristy, nag-knock on wood pa yung girlfriend, paano kung may maganap nga? Wala man lang kasiguruhan ang driver kung ano ang magaganap sa buhay niya. Sa pakiworry ni Cristy ay sakto naman daw na ngayon naglalabasan ang lahat ng hindi kagandahan kay Bea kaya maraming nagsasabing bumaba raw talaga ang premium ng aktres. Ipinunto naman nina Cristy Fermin na bukas silang mapakinggan ang panig ni Bea Alonzo.